Yun, mga kalapatids, nakasingit tayo. Nakasingit tayo mag-toast. Malapitan lang to pero mapag. <laughs> Yun ang thrill dito. Kahit malapit, mahihirapan na may ibon. Sige, pakawalan tayo para umabot pa tayo maghatid. Kasi isa lang tayo ngayon. Right. Blue bar. Yan ang thrill dyan eh. Medyo mahihirapan sila sa pag. Okay, release ulit tayo. Isa-isa lang, isa-isa lang. Dumulo pa. Nawala na. Release tayo ulit. Oh, labas. Nahiya ka pa. Halika na. Ay, sumabay yung isa. Dalawa. Right, last one na tayo mga kalapatids. Ah, lipad na. Away. Huminto pa siya. Tataas ng lipad. Nakakagulat. <laughs> Tapos umiikot pa sila. Siyempre maninibago eh. Biglang lapit eh siguro. Alright, tara na mga kalapatids. Tingnan natin kung nakauwi sila. Pero malamang makakauwi mga yan. Yun, ayun na sila sa loop. <laughs> Hindi ko sinara to. Para sumingaw ka ako yung ano, lakas ulan dito kagabi. Alright. Meron kayang magtotos? Pwede pa ito ah. two, four, six. two, four, six. Ilan ba kayo dyan? Walang pa ata ang dalawa. Eight. Sir, ayan na po yung ibon natin. Kompleto na. two, four, six, eight, ten. Ayan, pakain na tayo.